Naghihintay na ang mga manok ni nanay. Gutom na. Bungsulog ito.
Ay, hindi ko makakuan ko.
Oh.
No, 3, 75 lang kadlaw.
Ready na ang kanilang pagkain, feeds, at saka rice to.
Okay.
May tubig.
Mabuhi na.
Yay! Kami na.
Pakaon kita ni
Kainin ko na sila yan.
Ano mo lang nga duwa na kay buang dapat kasi
Yan sila yan. Dito na oh. Ready to ano na. Gutom na ang mga manok.
Lang mo ya kay ma. Kung wala kasi ni bakal ano na itlog lang.
Ayan sila.
Ito nila ya.
Ang iba nasa kulungan oh. Sa kurong. Later. Ay. Hubot ta manok. Yung feeds. Oh, yan na. Kain na, kain. Breakfast. It's 8:30 in the morning. Oh, ito, yun. Oh. Ay, ginauna ko na di. Sulod. Ilan na lang ang manok nanay.
Ah, di sa tubangan mo
Oh. Diyan lang. Walang tagaan. Oh, gusto ginabay sang ano, sulhob. Kaya na siya. <laughs> Excuse me. <laughs> Oh. Kain, kain. Oh. Oh, ari pa. Ito pa, ah. Yan. Gusto talaga ng sulog. Oh. Ang sulog at ang munga. Yan, ang mga manok nanay. Konti na lang.
Yung mga lalaki katulad niyan, oh, mga ilan lang yan. Sa dua, sa dalawa, tatlo, apat. Apat, lima dun sa may kulungan. Yung manok ni nanay na mga isang lalaki, sulog. Yung mga ganyan, yung sa kapatid ko yan, dinala yan ng katapusan ng July. Mga 11, mga 11, yung 11 yan sila. Yung mga August, ano na, kinuha yung mga walo yata ang kinuha or 7. Kinuha yung iba. Dumami naman, ilan na ang manok na dumami na. Ngayon konti naman. Kinuha ng kapatid ko yung kanyang mga manok, iniwan lang yung iba. Dito naman sa kulungan, may sakit ito. Kaya kinulong namin. Wait sa gutom na rin. Maliit ito, ano namin. Iniba namin ng kulungan kasi nag-away sila magkapatid, yung mga kapatid ko doon sa kabila. Ito may sakit to. May trangkaso. Pag lumalabas to, kaya inaaway ng mga kapatid niya. <laughs> Wow, wala na unod ang tiyan. Chicken, say hi! Sa kanya, kanin. Ang gusto niya kanin, ang kainin niya. Yung mainit-init. Nilagyan ko ng tubig yan. Apat ko sila magkapatid. Eh, pinaghiwalay kasi inaaway ng kapatid niya. Yung isa kinain dun. Pumunta sa kabilang bahay, kinain ng aso. Ito gusto niya mixed rice and kanin at saka ano, saka feeds. Sumalo na yung isa dito. Ito, feeds at rice ang kanyang kinakain. Ang may sakit at trangkaso. Sinasaraduhan ko naman habang sila kumakain kasi umaakyat yung ibang ano dito, yung ibang manok. Kulungan na nila, sira na. Ito naman ang sa isang kulungan. Yan, sila yan. Malaki ng anak niya. Yung isa doon, kapatid nila. Yung isa namatay. Yung apat na ito.
Muda? <laughs> Hintay nila kumain na kainan. Breakfast. Ang kanilang kinakain. Yung feeds din at saka ano, kanin. Yung mainit na kanin, yung minsan bahaw. Nilagyan ko lang ng mainit na tubig at saka mix ng plain water. Ito. Yung kanilang kinakain dito sa may kulungan, may kurong. Siya lang dito ang isang lalaki. Ilan ang mga munga dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung mga talin, anim siguro to, 4, 6, pito. Pito ang talin. Sige, mag-breakfast kami dyan. Close ko muna kasi may papasok na ibang manok. Sila, oh, patapos na sila kumain. Dito pa lang. May ano pa dun. May ano sa kabila pa. Dalawa pa dun. Paapat. Ang bilis nilang maubos, oh. Wala na. Wala na bilin. Wala nang naiwan. Maliit na lang. Ito yung mga dinala ni Kuya, oh. Yung mga manok yan. Mga talin yung tawag namin dito, oh. Mga teenager pa yan. Pito yan. Yung pampito yung sa kulungan. Yung may sakit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yun ang isa, oh. Yan. Anim, pito sa kulungan. Mamaya, pagkatapos niyan, ano naman, tubig naman para makainom sila ng tubig.
Yan sila yung katapusan ng ano, ng mga July, month of July, dinala dito ni Kuya mga 11 sila. 11 sila. Lahat. Pag mga August, ano yun? Ita ng August, month of August yan, kinuha naman yung mga 7. 7 o 8 ang kinuha ng kuya. Dinala niya, saka kinuha niya. Yung iba iniwan. Ito yung mga iniwan niya. Mga 7 rin ang iniwan niya. Kaya dumami ang manok nanay. Ilan ang manok dito nanay, dumami na. Ayan ang mga nanay. Oh. Tapos na dito, sa labas naman tayo sa kabilang kulungan. Bye-bye na. Tubig naman later. Dito naman sa isang kulungan, dalawa lang yan sila, isang babae, isang lalaki na manok. May anak na, ano, isa lang yung anak niya. Yung ito anak din niya. Sa labas na niya. Lumabas. Hindi na dyan pumapasok. Ayaw nang pumasok. Yung anak niya nang munga dyan sa loob. Dalawa yan. Malaki na. Yung ito. Ipang ilang baby na to. 5 sila pero namatay yung ano, mga kapatid niya. Yan silang dalawa na. Hindi. Kang lumabas. Oh. Oh. Kanin din to kanin para sa ano, sa maliit na ano, istoy. Ayaw tumambay dito oh, sa loob ng ayaw ng ano, maliit na piso. Ang manok na yan. Ang anak niya kasi, yun oh, ang tatay ayaw. Ako nagpapakain sa kanila kasi si nanay masama yung pakiramdam. Si nanay ang nagpapakain dito sa kanila.
Ano lang. Kain lang yan. Kain, kain lang. Breakfast nila sa hapon. Sa hapon, iba naman. Ito rin. Ito rin ang pagkain nila. Ito lang pinapakain namin. Oh. Breakfast at saka ano nila. Yung dinner nila sa hapon. Mamaya. Oh. Lima yan sila mga kapatid. Tapos dalawa ang nabuhay. Inaapakan niya yung nasa ano pa siya. Sa pugad. Pugaran. Kaya namatay, naapakan niya. Dalawa ang nabuhay. Tapos pagka ilang days yung namatay din ang isa. Ewan ko, yung kasi yung sulog.